Ano? Nandito lang ako sa gilid, nagtatampo.
Go! Isa pa yung boko, yung boko, yung boko.
Nakarangan ng kamay. Sino yon? Sino yon?
Yung boko, yung boko, isa pa.
Iwasan mo muna yung tawa, pre.
Gusto mo ba pumuti? Gusto mo ba pumuti? Goldilocks room.
Ay, okay!
May bukol ka na.
Jay! Ay,
May aso, may aso.
Uy, tangay!
Madiskarte na Pinay, ibang klase. Madiskarte na Pinay, ibang
Extreme to, hoy.
Parang ano?
Vlogger ko eh.
Nandito lang ako sa gilid, nagtatampo.
Nak, mukha kang batang masmas dyan.
Wala ko full support. Love you guys.
Tingnan mo oh, yung ano mo, yung content mo. Support lahat, oh. Party-party, oh. <laughs> Hey!
1, 2, 3, go!
Pagkagising mo, wala na kami. Ay, nakarangan ng kamay.
Isa pa yung boko, yung boko, yung boko.
Sino yon? Sino yon?
Yung boko, yung boko, isa pa. Yung boko.
<laughs>
Go.
Ma, ayusin mo, ma.
<laughs> Go.
Hindi ako natutuwa.
<laughs> Go.
Game.
Gusto mo bang kuminis at pumuti ang iyong skin? Ano bang inaantay mo? Order na! Golden Lux Serum. Ang kati ng katawan ko. Puro lupa. Huwag niyo na akong pahirapan. Bye! <laughs> Yung ganyan eh.
Tangay, sabi niyo, tabo lang. Ba't yung balde?
Kinakabahan ako.
Sige.
Anong una, tabo?
Ang <laughs> dami-dami to.
Dami na tayo, no?
Go.
Wow! Gusto mo ba maging glass skin? Tuguro namin! Ulod ako, Ina mo. Tingnan ako, ayusin niyo kasi. Ay, parang ayusin. Ulit-ulit niyo eh.
Teka lang, boss.
Ha? Matawa.
Basa na siya.
Iwasan mo muna yung tawa, pre. Nababatip kasi ako ta. Ina mo eh. Gusto mo ba maging glass skin ng pimple free? Umorder ka na ng Golden Lux Serum. Ang ito mo yan. Bisa mo. Hindi ito content mo.
1, 2, 3, go.
Order ka na! Golden Lux Room!
Goldilocks. Goldilocks.
Check out mo na! Ang hirap eh! Gusto mo ba pumuti at kuminis gaya ko? Oh, order ka na! Golden Lux Room! Oh, check out mo na! Ang hirap eh! Sige na! Ako aampas. Yari ito. Bawing, bawing, bawi.
Bawing, bawi, bawing, bawi, bawing, bawi.
Bawing, bawi, bawing, bawi, bawing, bawi.
Yan, sabihin ko tayo, yan sabihin ko.
Ano muna, yung hampas muna bago script.
Ito na oh. Woo! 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 Woo!
Game.
Saan matama tayo? Sa mukha?
Oo.
Uy, huwag sa mukha ko ganun.
Okay.
1, 2. Pagod ka na ba? <laughs>
Nangangasim yan!
Go.
Gusto mo bang kuminis? At maging glowing katulad ko?
Teka lang! Wala tatawa, wala tatawa, wala tatawa. Ayun ito, ready ready yung posisyon eh. <laughs> Hampas!
Gusto mo bang kuminis and maging glowing katulad ko? Anong hinihintay mo? Order ka na ng Golden Lux Serum. Check out mo na.
May bukol ka na.
Jay! Jay! Ayan!
Uy, tangay.
Iniwanan si Joanna! Sabi, Joanna kanina. Ay!